Umano'y online prostitution den sa dalawang bayan sa Quezon Province ni-raid ng P N P Anti-Cybercrime Group. Limang individual arestado, hampung sampung, habang sampung biktima, kabilang ang ilang menor de edad ang nasagip. Narito ang report.
May warrant kami. Warrant to seize.
Wala nang hawak. Yung cellphone, bitawan na, bitawan cellphone.
Sinalakay ng mga operatiba ng P N P Anti-Cybercrime Group ang dalawang bahay sa Tayabas at Lucena, Quezon na nagsisilbi umanong online prostitution den.
May tao ba dito?
Pero naka-live pa rin sila dito, sir.
May naaktuhan pang nakalive sa isang website kung saan ginagawa ang online prostitution. Limang sospek ang naaresto na magkakamag-anak, kabilang ang isang alias Julia na subject ng warrant dahil nagsisilbi umanong handler. Nasagip ang sampung biktima, tatlo sa kanila ay menor de edad na labing sais hanggang labing siyete anyos. Mga dayuhan umano ang kanilang parokyano. Nakita pa sa mga kwarto ang iba't ibang sex toy.
Ayon na din sa investigasyon, pag itong system ng website na ito ay nakikita nila na merong uh, local or Philippine credit cards na gustong pumasok doon, ay automatically binablock. Bali yung bayad po dito ay kung gaano kalala yung sexual activities na gagawin ng victim, ayon din po yung taas ng price na ibabayad sa kanya.
Dalawang buwan ginawa ang surveillance. Sa investigasyon pa ng P N P A C G, in-house ang mga biktima at kinsenas ang kanilang swelduhan.
sixty forty po yung hatian nila. sixty percent is dun sa handler and forty percent uh, doon po sa uh, nagsasagawa ng mga ganitong activities.
Nasa pangalaga muna ng social worker ang mga nasagip na menor de edad kung saan kasama sa investigasyon kung pinipilit lamang sila na gawin ang krimen. Isinampa naman sa mga sospek ang kasong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act kaugnay ng Cybercrime Law.